Ayan mga Mars, nagpagupit ako sa Sir George yan. Bago yung buhok. Kasama ko yung aking panganay. Nandun si Bunso, nagpapagupit din. Ayan. Dito, Teo, parang may napansin ako dito masyadong wakwak. Hindi naman. Ate? Te? Dito yung gilid. Hindi naman masyado. Tignan ko mamaya. Uwi na kami mga Mars.
Wala na Hindi na pala alam
Nagpagupit din si Bunso. Ano, no?
Okay.
<laughs> Ganda nga eh.
Tingin nga ako, te. Picture mo.
Oh, ganda nga oh.
Ay, oh, gusto sa cellphone natin.
Yan, nasa bahay. Pauwi na kami mga Mars. Ito ay ang Kai Mall. Nasa baba kami, nasa parking kami.
Pang babae, gupit na pala.
Na, paakyat na kami mga Mars. Uy, saan ka pupunta? Sa salamin siya. Di ka na. Ang tagal-tagal. Hmm, nangyari sa'yo?
<laughs> Mahulog ako.
Abnormal.
Kain tayo, te. Te, kain tayo.
Paakyat na kami mga Mars. Yan ah.
Te, ang buhok ko. Pangit.
Ano ba yan? Pinakialaman!
Ang pangit ko kasi. Papasok.
Saan ka naman? Bakit ka papasok? Ano gagawin mo?
Potato corner.
Ha?
Potato corner. Si ate na libre sa'yo?
Hmm. Uwi na kami mga Mars. Pinakialaman yung buhok ko. Bunso ko talaga. Napakapakialamero. Palabas na kami mga Mars. Bunso. Nagpagupit din. Ang ganda ng gupit niya.
Pangit.
Ayan na, oh, palabas na kami.
Ay, naka-video pala, mamaya na lang. <laughs> Eh, palabas.
Sige na lang.
Ang kulit talaga nito, sinisira yung video ko. Si ate, thank you kay ate. Nagkapagpagupit kami ni Bunso. Palabas na kami mga Mars. Ang lakas ng hangin. Yun, ang lakas ng hangin, oh. Lakas ng hangin, te. No?